Tulong-tulong ang mga lalaking ito sa Malabang, Lanao del Sur para maiahon ang sasakyan na ito. Tumaas ang baha sa kalsada dulot ng malakas na ulan. Ayon sa tala ng PDRRMO sa Lanao del Sur, dalawa ang nasawi at dalawa ang nawawala at mahigit 5,000 pamilya ang naapektuhan. Bunsod ng umiiral na hanging habagat, umulan sa ilang bahagi ng Mindanao na nagdulot ng matinding pagbaha. Sa Barangay Labuan, Zamboanga City, makikita sa video na ito na matindi ang daloy ng baha at malakas na hangin na ikinasira ng ilang bahay. Sa Lebak, Sultan Kudarat naman, makikitang abot baywang na ang tubig bunsod pa rin ng matinding pag-ulan sa lugar. Sa Sultan Kudarat pa rin, bumagsak ang isang tulay dulot pa rin ng malakas na hangin at pag-ulan. Ilang residente gumawa na lang ng pansamantalang tulay para makatawid. Sa ilang bahagi ng Simuay, Sultan Kudarat, makikita na halos umabot na ang baha sa bahagi ng tulay na ito. Inanod maging ang mga puno at ilang bahay. Floyd Brents para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.